Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante! Welcome back again! Puting-puti si Madam ST, sponsor ng Ariel, sana all. Charot, oh, diba? Akala mo malinis na babae. <laughs> Malinis na walang dungis, hindi lang nila alam, hindi lang nila sure. So anyhow, magandang buhay sa ating lahat at mabuhay. For today's video, pag-uusapan natin, sari-sari store update na naman tayo, pricing update. Alam nyo, ngayong panahon na ito, sabi ko nga sa aking mga posts sa Facebook natin, na dumating na ako sa point, nandito na ako sa point na ayaw ko na ng pisong tubo. Diba? Kasi nung mga nakaraang panahon, panahon pa ng Hapon, parang okay lang sa atin, okay lang piso-piso tubo para balik agad pera, puhunan, diba? Ganon, diba? Parang the design is very in check ba, diba? Okay lang piso tubo noong unang panahon, diba? Kasi nga noon, mura pa ang bilihin, mura pa ang gas, mura pa ang pamasahe. Eh ngayon, dito na tayo sa ngayon. Huwag na nating balikan yung nakaraan dahil matagal na yon. Dito na tayo sa ngayon na mahal na ng bugas. <laughs> Mahal ang bugas, mahal ang gas, mahal ang pamasahe, lahat mahal. Mahal ang pasahod sa ating mga, kung mayroon man tayo itong tauhan, mahal ang mga bills, lahat super mahal. Kaya hindi na pwede, hindi na uubra sa ating mga negosyante kung piso, dos lang ang ating tutubuin sa isang items. Opo. Kasi nga, tapos na tayo dun sa, parang nag-invest na tayo sa pagod, sa puyat, sa sakripisyo, sa pagtitiis. Ngayon naman sa point na to na gusto na naman natin, kumita din naman tayo. Ha? Okay naman, hindi naman ganun ka todo-todo kita. Yung worth it lang. Doon lang tayo sa worth it, di ba? Kasi, ay, dito sa plastic natin. Yeah.
Thank you po.
Wala nang piso ngayon.
Magkano dadagdag?
4, 5. Ilan ba? O, piso. Ito kasi dos isa.
Okay, sige, thank you.
Ah, di ba? Okay. Ikaw ka super kasari, comment down below kung worth it pa ba sa'yo ang piso o dos na tubo dyan sa tindahan mo. Sige nga. Kasi kung nandito ka na sa point na katulad ko na 10 years nang naghahanap buhay dito sa pagtitindahan, okay pa ba sa'yo ang piso o dos na tubo na ngayong panahon na ito ay talagang mahal na lahat? Diba? Kasi sa akin, sabi ko nga, nasa point na ako na hindi na pwede sa akin yung piso dos na tubo. Kasi nga, alam mo yon, <laughs> ang laki na lang na-invest ko. Parang nag-invest na ako eh. Nag-invest na ako dito sa aking tindahan ko. Puyat, pagod, sakripisyo, pagtitiis. Parang dito na ako, ay, Okay na ako dito, hindi na ako pwede sa piso o dos na tubo. Nung mga nag-start tayo, syempre, gusto natin makahatak ng mga customers, marketing strategy, okay lang yan, mag-start ka sa mababang presyo kasi gusto mong makakuha ng mga customers, di ba? So, doon din naman tayo nag-umpisa noon, di ba? Hanggat, syempre, lumilipas yung taon, nagmamahal din yung mga bilihin. So, kailangan din natin mag-upgrade, no? Hindi lang pwede tayo magstay sa, okay, piso lang. Ikaw ba mula 10 years ago, piso hanggang ngayon, piso pa rin ba yung patong mo sa iyong paninda, di ba? Hindi ka ba nag-upgrade? Nag-upgrade na lahat, nagmahal na lahat. Ikaw, andyan ka pa rin, di ba? Kailangan mo rin sumabay. Kung nagmamahal sa pamilihan, mahalan mo rin, <laughs> di ba? Ganon, di ba? Tsaka isipin din natin yung sakripisyo natin bilang isang negosyante, bilang isang tendera dito sa ating tindahan. Kailangan naman worth it yung kinikita natin. Alam mo, nandito na rin ako sa point na kailangan ko na rin magtabi-tabi kasi hindi na rin ako bumabata <laughs> dito sa pagnenegosyong ganito. Hindi habang buhay, di ba? Nandito lang tayo. Siyempre, yung katawan natin, iisa lang to. Siyempre, kailangan din natin pahalagahan. Opo, kaya ngayon, next year, start na tayo na kahit papano naman dun tayo sa worth it. Huwag tayong magpalugi at saka magiging strict. Nagbabago talaga lahat. Kung noon mabait ka sa mga customers mo, darating yung panahon sa point ngayon na hindi ka na mabait, <laughs> hindi ka na basta-basta nagpapautang kasi nga naramdaman mo na, naranasan mo na yung pagod at hirap sa pagnenegosyo mo, yung paano mo iangat yung sarili mong tindahan na ikaw lang din naman, hindi naman sila kasali, di ba? Siyempre, sila yung ating source of income, no? Sila yung bumibili sa atin. Pero yung, alam mo yun, yung ikaw pa rin negosyante, yung magpapaangat ng negosyo mo. Opo. Siyempre, kung hindi mo aayusin yung management mo sa tindahan mo, hindi mo aayusin yung puhunan sa paghawak ng puhunan mo, hindi ka rin aangat. Kaya ngayon naman na medyo okay na sa alright yung tindahan natin, establish na yung ating negosyo, siguraduhin naman na natin na mayroon tayong maitabi-tabi konti. Okay na noon na basta mabayaran yung ating mga bayarin, yung ating mga gastusin sa araw-araw, kaya okay na sa piso-piso na tubo. Pero ngayon parang gusto mo kung makakasurvive man tayo sa araw-araw na gastusin sa mga bayarin, see to it din natin na mayroon din tayong naiitabi. Kung sa isang item nga, di ba, wag piso lang. Kasi yung piso lang na yun, para lang yun doon sa mga bayarin at gastusin. Kaya dapat dos <laughs> naman. Para piso, mayroon kang isi-save na piso. Halimbawa kung sa 10 pesos na puhunan, hindi pwedeng piso lang kasi yung piso para dun lang yan sa mga expenses na ginagastos mo. Kung dos, mayroon kang maitatabing piso naman para naman sa'yo. Di ba? Siyempre, sabi ko nga, hindi naman tayo bumabata dito sa pagnenegosyo. Kailangan din natin magtabi-tabi. Opo. <laughs> Kaya sabi ko nga, sa panahon ngayon, Maging madiskarte pa tayo lalo sa ating hanap buhay na hindi pwedeng ito lang, hindi pwedeng okay na yan, ganyan, di ba? Hindi pwedeng na, ay, parang ikaw pa yung mag-a-adjust kasi magagalit si Tumer, magagalit sila, hindi na sila bibili. Eh bakit sa pamilihan nagmahal din naman? Eh bakit patuloy pa rin silang bumibili? Basta ikaw, importante yung paninda mo nandyan available. Kahit mahal yan, huwag mo sasabihin, ay nagmahal na, hindi na ako magtitinda. So kailangan pa rin, magtinda ka pa rin. Andito na nga tayo sa point na nag-a-adjust tayo, di ba? Pero yung pag-adjust natin, wag naman to the point na <laughs> nag-adjust ka nga, pero <laughs> ang sama naman ng loob mo. Mag-adjust ka, pero yung maluwag naman sa kalooban mo sa ganitong pagpresyo, di ba? Andun na tayo, adjust tayo piso. Wag lang natin bibiglain yung ating mga tumer o piso. Sunod at buwan naman piso, mga ganon. Kasi pag binigla mong 5 piso agad yung in-adjust mo, edi magugulat talaga sila, di ba? Sa papiso-piso, o yan, diskarte, ganon. Wag lang bibiglain kasi nga masakit yung nabibigla. So, ano pa ba, di ba? Kaya kung ikaw, nasa point ka na ng ayaw mo na ng piso na tubo sa tindahan mo, congrats. Nag-matured ka na, nag-level up ka na. Appear. Opo, kaya naway tayong lahat, tayong mga negosyante, i-bless pa ni Lord, nabigyan ng lakas. Alam niyo ako, araw-araw kong dasal talaga is yung malakas lang ako para marami ding lakas <laughs> dito sa ating tindahan. Opo, kasi nga, hindi na nga tayo bumabata. <laughs> Hindi tayo habang buhay eh dito. Eh, syempre, umaano na rin yung ating mga buto-buto, di ba? Lumalambot din. Kaya kailangan din natin siguraduhin ngayon na worth it yung kinikita natin. May nakaka-survive sa araw-araw, nababayaran yung mabayarin at meron pang kahit papaano nakaka-save. So, yan lang. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye! Ano po?